Morning mga kaidol, ah aware lang po sa atong mga silingan, mao jud ni atong mga silingan diri mga kaidol, kanang lugar diha dapita mga kaidol, mga kuan jud kay na sila. Kining <clears throat> manghilo dapat dito ra dapit sa basakan, diri man dapit sa karsada ilay labay. Ya mo ni oh, manok.
Kapay manok diri naglakaw-lakaw oh.
Oh. Tulo ka buok. Wala na.
Unsay baho baho diri sila.
Ya, mo ni karon mga kaidol, nakita nyo na ang manok ni Otto. Duha ka buok ang Otto o kang Papa Andy, isa ka buok. Nga laki. Yan oh. Yan mga kaidol. O may masilingan kay di magpahibaw kung magkuan sila mga kaidol, kanang manghilo. Panglabay ra ba. <clears throat> Yan karon mga kaidol, uh, update na naman tayo sa ating ano, sa lagang mga pato. Yan oh. Medyo sambon man. So ngayon mga kaidol, uh, magpakain tayo ng ano, mga lagang pato daraw mga kaidol. Pero update ko kayo sa ating ano, payag. Dala na lang po para makuhaan niyo mga kaidol. Yan. Pahawakan natin ni Inday Diaries ang cellphone para makuha kuhaan tag video. Kaidol. Ako mga kaidol, tara. Dali. Tara. Yan mga kaidol, naratong mga alagang pato at saka manok. Sabay na din sa pagkain ng mga manok at saka pato mga kaidol. Medyo masama ang panahon ngayon, malas ang mga ligo. Kaya nag-uwan-uwan, tugnaw yung samot. Okay, kain. Tara mga kaidol, dali. Tingnan niyo ako. Mga kaidol. Dali. Yan mga kaidol, oh, kita niyo na. May ano, naglumlum na. Sa magyapon dire. Yan, yan oh. Naglumlum na mga kaidol. Tara. Tapos sar kabugda mga kaidol. Ya, mo ni ato ang kubo mga kaidol, hindi pa na hindi pa natapos, yan oh. Eh, plano ni mga kaidol, ako'y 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 panday, ay ako'y architect. Ako'y nagplano, ako pa joy engineer, ako tanan.
Engineer. <clears throat>
Ako tanan dokdok.
Siya siya daw architect, siya po engineer.
Hmm.
Pero nice pagkahimo ba ya?
Di pa na mao mga kaidol kay wa pa ni wa pa ni lansangin ning mga uban.
Oo, nagla lupad.
Hmm.
<laughs>
Mga bawg ang mga kawayan.
Pwede ra man na hiktan siguro.
Mao na siya. Sa gilid dire mga kaidol, butangan ako na sa pugaran tanan diha ah.
Mm.
Dire ana ana, pana dito, pana dire. Mo ni iyang portahan. Sirado na tanan diha. Ah, samahan niyo ako dire. Mga kaidol, dali.
Very good idea.
Dali. Pero wa pa jud na naman ha.
Hala.
Una pa lang kuan lang mga kaidol. O na unang oh.
Dili na-amaze ko ana ilang kahoy, guys. Tanawa ra gud na ilang santol.
Ang amo ang santol na munga, amo ang santol na munga og kanang saging.
<laughs> Saging.
Mo nay ani ngani katested ang amo ang kuan punuan.
Uy, lami man gud na sayang nga ana oy.
Hmm. Di man sayang.
Kinsa may maka
Gituba na ko nagikan diha mga kaidol, nakita ninyo sa unang vlog natin.
Ah.
Ah, gituba na ko. Pero pahinugon ako na sa matang dire.
Aw, abi nako og kanang
Pahinugon na siya mga kaidol kay gibitay ra nako kay pahinugon ra siya.
abi ko gipakaon.
Gibutang na ko diha gapon, nakalimtan na mga kaidol, kaon sa pato.
Abi nako gipakaon na nimo pato.
Pagkusip-kusip. Ngili. Si Commander ang mukha ana.
Lami gud na siya.
Diyan ra mga kaidol oh, dali. Dali. Dali mga kaidol, samahan niyo ako, dali dali. Tingnan niyo mga kaidol. Mo ni atong na vlog karon mga kaidol nga isa ka plangganang kuan, isa ra ka box idol pero kwarenta ka buok itlog anak niya.
Hala. Kaya kuyawa ana.
Isa ka pato kwarenta ka buok.
Uy, daghan kay siya egg.
Mm.
Pwede mangayog isa.
Mm. Pwede. Yan. Tapos dire mga kaidol, ah murag kini kini mga kaidol, murag kuhaon jud ako ning itlogan ni, ako ni lapwaan ni tanan kay murag wa na nibalik diri ah.
Ayaw lang oy kay sayang.
Oh, daghan kay ni sila mo. Murag wa balik eh. Kini gilumluman na siya mga kaidol, mo nang gitabunan sa kuan.
Naunsa? Wala na nibalik ang kuan.
Oh, wala nang balik diha. Yan, mo na diha mga kaidol. Oh, yan.
Karon malungaga ra makatilaw ko.
Yan, itong mga alagang pato. Sana mudaghan na ni mga kaidol. Itong mga manok, nanagko ra jud mga manok na to mga kaidol oh. Kauban na sa mga pato. Yan. Yan mga kaidol. Ah, sa ngayon, thank you, thank you so much sa lahat ng mga followers at mga kaibigan natin dito sa ano sa Y T. Lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan mga kaidol, at dito na lang tayo magtatapos sa ating vlog mga kaidol. Ah, may ma- another vlog naman po ko ngayon. Ah, sabihin ko sa inyo, mag-harvest ako kay nay nag ano, nay bumili ng kamuting kahoy mga kaidol. Ah, next natin ah, i-vlog natin to mga kaidol. Mag-harvest ako ng ano, kamuting kahoy. Yan.